Black Clover, ang pagbabalik ng dalawang mandirigma, Asta at Yuno, sa huling laban, muling nagngangalit ang digmaan. Asta, Yuno, at ang buong puwersa ng Clover Kingdom ay sabay-sabay na humaharap sa pinakamalupit na yugto laban kay Lucius, kasama ang mga bagong anyo, panibagong lakas, at muling pag-usbong ng pag-asa, ito na ang huling sagupaan. Bumalik ang Black Clover na may halos walang tigil na kaguluhan, at kapanapanabik na aksyon. Sa Chapter three eighty-four, Inspire Spirit, makikita ang color spread kung saan summer vibes ang mga tauhan, habang naglalakbay sa iba't ibang paraan. Matagumpay na bumalik si Asta at nailigtas si Mimosa, sunod ay sinalanta ni Leo ng nag-aapoy na mga pag-atake ang mga kalaban. Masaya siyang makita si Asta, at ganoon din ang pakiramdam ng binata, habang nagpapasalamat sa kanyang mga kaibigan. Sina Longris, Kirsch, Finral, at Charmy ay masaya ring makita siya, ngunit si Lib ay nagsorry dahil natigilan siya noong makaharap nila si Lucius, at makita ang imahe ng kanilang ina, pinakalma siya ni Asta, at sinabing kalimutan na iyon. Handang-handa si Leo, at humanga si Kirsch sa pag-usad ng talento nito. Nagpasya si Finral na tutulungan nila ang ground forces, bagay na ikinatuwa ni Longris. Pagdating pa ng isa pang kakampi, si Noelle, lalo pang lumakas ang team, pinuri niya ang matatag na pagbalik ni Asta, at kumain muna ng lutuin ni Charmy, para ma-recover ang mana. Nagpaalam si Asta kay Mimosa, na nagtiwalang babalik itong buhay, nang matapos kumain si Noelle, sinabi niyang oras na para lumarga. Sumang-ayon si Asta habang pumupuslit ang lakas niya, naglipad sila pataas. Si Noelle ay nasa unahan gamit ang Valkyrie Armor, Black Dragon form. Nang makita niya ang mga kalaban, sinabi niyang mauuna siyang lumaban para makapagpatuloy si Asta. Samantala, sa Land of the Sun, laganap ang pagkawasak, sa gitna ng guho, hawak sa leeg ni Lucius ang shogun na si ryuuyaryudo, habang nakabulagta ang Ryuzan, Daiziman, Kamari, at Jin Ojo. Ipinaliwanag ni Lucius na kaya niyang kontrolin ang kanyang mga Guardian Angels, gamit ang Ultra Gargantuan Magic, kahit hindi iyon tunay niyang katawan. Hindi makita ni Lucius ang kinabukasan ni Ryuya, dahil wala itong magic, kaya matagal na itong sagabal. Nagtaka pa ito kung bakit handa ang Shogun na isugal ang lahat, para kay Asta. Inalala ni Ryuya ang pag-iwan niya sa lahat ng mana, kapalit ng Tengenzo. Mahirap man ang landas, hindi siya nagreklamo, pero halos sumuko na siya noon sa pangako niya sa kaibigan. Sa paghahanap niya kay Yami, natisod niya ang isang batang walang magic, si Asta, na pareho silang sitwasyon ngunit mas mabigat pa ang pinanggalingan. Sinundan niya ito, pinanood, at humanga sa pagsisikap nitong umangat laban sa napakaraming pagsubok.
Dahil kay Asta, nakakuha siya ng lakas ng loob na makipaglaban. At ang sinusuportahan nila ay hindi si Lucius kundi si Asta, ang tunay na sisira sa huwad na Diyos. Handa na sanang tapusin ni Lucius si Ryuya, ngunit biglang sumulpot mula sa guho si Esuga, nakangising baliw habang pinugutan ng ulo ang Guardian Angel gamit ang isang mabilisang atake. Gitling gitling gitling. Balik sa Clover Kingdom, binigyan ni Lucius ng huling babala si Yuno. Naubos na ang anti-magic, ngunit handa si Yuno gamitin ang natitirang lakas. Tinamaan niya si Lucius gamit ang Black Meteorite, ngunit hindi sapat para patumbahin ito. Ilang sandali pa isang biglang kidlat ng anti-magic ang nagpakita. Asta is back. Humingi ito ng tawad kay Yuno dahil natagalan siya. Naasar si Yuno dahil lagi raw itong huli. Napansin ni Asta ang reaksyon ni Lucius, nakakainis para dito na hindi niya makontrol si Asta kahit kailan. Muli, tinawag ni Lucius si Paladin Lich Ita, ina nina Asta at Leibe. Galit si Yuno sa madayang taktika. Ngunit sinabihan ni Asta si Leibe na ayos lang. Naalala nila ang pangako nilang mamuhay ng masaya, ang buhay na ibinigay sa kanila ng kanilang ina. Magkasama nilang nilabanan ang mom illusion na iyon at nalampasan agad. Pinuri ni Asta si Yuno sa tulong ng Star Magic. Tahimik lamang ang huli. Tapos ay humarap na sila kay Lucius. Humalaklak ang anti-magic sa mata ni Asta, ito na ang finalbattle. Gitling gitling gitling. Chapter three eighty-five Foolish Gambler, Tagalog. Sinimulan ang kabanata sa pagharang nina Asta at Yuno sa mga chain attack ni Lucius. Pumasok sila sa isang engranding katedral habang naglulurusan ng mga haligi at salamin. Mabilis ang depensa ni Lucius, sabay-sabay niyang sinangga ang pag-atake ng dalawa. Lumusot siya sa bintana para habulin si Asta, ngunit nakarecover ang binata at tumalon sa gilid. Bumagsak si Lucius habang sina Asta at Yuno ay sabay na lumanding at umatake mula sa pader. Sa tindi ng sagupaan, umalingawngaw ang tunog ng pagsabog sa buong kaharian. Sina Asta at Leibe, Yuno at Sylph, parehong umaangat sa bagong yugto ng lakas. Muli nilang sinugod si Lucius, handa para sa huling pasabog.